Ano, puputol?
Oo.
Asan ka na, Dro?
Ay!
Ito pong isa. Ay!
Oh! <laughs>
Yan yung mga katabi, hinog na yan, kubal.
Ha?
Akit ko pang isa.
Mabali eh.
Hindi, isa pa.
Mabali kaya yan.
Ito, ito, ito. Yan sa may katabi niyan.
Ito?
Dito, dito. Yan!
Ang daming hinog.
Ito?
Ayan pa sa may ano, unahan ng kamay mo. Ito.
Yung bulok na yan.
Oo.
Uy. Wala na. Pwede na.
Para kang unggoy, Dro.
Ko. Yan.
Lang.
Kunin mo itong isa. Do.
Ha?
Kunin mo yung isa dali.
Alugin ko kaya?
Huwag na. Masayang lang yun. Ay.
Saan isa?
Marami kayong nakuha?
Ay, mo tinuro pa. Yung pala yung isa eh. Abot ko yun eh.
Tama na yan.
Ito, dadalhin pa natin to.
Huwag na. Wala laman.
Ito.
Mm-hmm.
May laman yan.
Ay, ko!
Hoy, Francis!
Ngayon.
Ah, mag... Nadurog.
<laughs> Nasaan na? Nasaan ang hinog?
Ito.
Ang hinog? Durog.
Hmm.
<laughs> Nadurog.
Oh.
Ha?
Tamis yan.
Hmm. Halo-halo kinain natin.
Hmm. Halo-halo,
Nagbuko na.
Hmm.
wala naman.
Patikim nga.
Hmm. Sino?
Ito. Ito.
Ito! Ito!
May unggoy ako nakita.
Ha?
May unggoy dun oh. Pagkakita ano ko.
Kita mo?
Oh.
Kami?
Nandito.
Hmm? Unggoy? Matapang daw yan eh.